Hi, happy nga pala at may bike camping nga pala ako bukas kaya tara, samahan niyo ako mag-prepare ng bike. Ang una ko palang ginagawa ay ang maglinis ng bike kaya tinanggal ko na yung mga bags na nakakabit sa bike natin. Inumpisahan ko sa saddle bag, sa top tube bag, sa frame bag at itong feeder bags. Tinanggal ko na rin pala tong kadena since kinakalawang na. Kumuha lang ako ng container na may tubig tapos nilagyan ko ng citric acid then binabad ko na yung kadena. Ang gamit ko pala sa paglilinis ng bike ay itong cordless pressure washer. Mura lang ang bili ko dito mga brother, asa 600 lang ata. At ang kagandahan dito, meron siyang kasamang tatlong nozzle. Malakas ang buga ng tubig kaya siguradong paligo pa lang matatanggal na agad yung mga kumapit na dumi sa ating bisikleta. Kaya sulit na sulit siyang gamitin. Kung gusto niyo palang bumili nito, lagay ko na lang po sa comment section yung link kung saan ko to nabili. After kong basain yung bike natin, gagamit naman ako nitong foam sprayer para mas maging malinis ang ating bike. Pagkatapos ko nan, kumuha na ako ng basahan at inumpisahan ko ng kuskusin yung frame at iba pang bahagi ng bisikleta. Dapat bawat singit malinis para smooth ang ating padyakan. After ko makuskus lahat, binanlawan ko na para maalis yung mga natitirang bike shampoo. Pagkatapos kong banlawan yung ating bike, binalikan ko na yung ating kadena at kitang-kita nyo naman wala nang bakas ng kalawang. Sa comment section pala kung saan ko nabili yung citric acid. After ko kunin yung kadena, ikakabit na natin to. At para mas maging malinis at mawala yung kapit ng citric acid, gumamit ako nitong degreaser. After kong may sprayan yung kadena, gumamit naman ako ng chain cleaner at ilang beses ko itong pinaikot. Hanggang bumula din after nun, binanlawan ko na. At para maging swabe ang ikot ng kadena sa ating drivetrain, nilagyan ko na rin ito ng chain lube. Umpisa nyo lang sa missing link papaikot tapos huwag nyo ding masyadong damihan para hindi agad kapitan ng madaming dumi. After ko malagyan lahat ng links ng kadena, kumuha naman ako ng tuyong basahan para tanggalin yung mga sobrang lubricant. Isa sa pinaka-importante na ginagawa ko ay ang pagtotono ng bike bago mag long ride. Dapat maayos ang pag-shift ng ating mga gears para maiwasan natin ang mabitin sa mga ahon at maiwasan na rin ang pagtalon-talon ng ating mga kadena. Gumawa pala ako ng tutorial kung paano magtono ng ating rear derailleur. Check nyo na lang po if gusto nyong matuto. Isa din sa mga ginagawa ko bago ang multi-day ride or long ride eh sinisigurado ko na maayos ang mga preno. Dapat maganda ang kapit nan para makaiwas tayo sa aksidente sa kalsada. I-check nating maigi if kumakapit ba yung preno sa harapan at sa likuran. After ko makita na malinis na at okay na ang mga parts ng ating bike, ikakabit na natin ang mga gagamitin kong mga bags. If gusto nyo pala bumili ng mga gamit kong bags, nasa comment section po yung mga link kung saan nyo to mabibili. Unahin pala natin itong saddle bag ko na galing sa Sahu. Ang laman pala nito ay yung mismong tent na ginagamit ko sa pagkakamping at ang pinaka-goods dito mga brother, waterproof na siya. Ang next naman natin ay itong frame bag. Waterproof na rin to mga brother at dito ko nilalagay yung mga tools ko kagaya ng patch kit, pangbomba at extra na interior. Ang susunod naman ay itong dalawang feeder bags. Dito ko nilalagay yung cellphone, mga small tools, pagkain at kung ano-ano pa. Pagkatapos nandito naman tayo sa top tube. Syempre, waterproof na rin yan. Ang usually na laman nito ay mga pera, mga stickers, at mga batteries ng ating Insta360.
At dahil magka-camp tayo, ikakabit pala natin tong dalawang fork cage ko from New Baller. At dito ko pala nilalagay itong dalawang 3 liters na waterproof na bag. Dito ko nilalagay sa mga waterproof bags yung mga damit na pamalit at yung hammock na ginagamit ko. At para tapusin ang paghahanda ko, nilalagay ko na rin itong insulated na water bottle ko. Ayan mga brother, ready na ang bike natin para sa bike camping natin bukas. Ikaw ba? Paano ka mag-prepare ng bike?